Kinumpirma ni El na biglang may lumabas na tubig sa lupa at si Laura ay nagtaka kung saan ito nanggaling, hinukay muli at nauwi sa pagkuha ng tubig sa buong lugar.
All over.
Positibong tumugon si Luren at sinabing ganoon siya nakakuha ng tubig sa buong lugar.
Calms himself.
Bumaba si El at sinubukang maging matyaga.
Mean to
Tulad ng alam niya, hindi niya sinasadyang mainis siya, sinabi na sinubukan niyang maghukay muli at hindi niya ito mahanap.
L explains
Ipinaliwanag ni El na dapat mayroong malapit na pinagmumulan ng tubig sa ilalim ng lupa at ang paghuhukay ay nagbubukas ng isang daluyan ng tubig.
be impossible.
Mukhang malalim ang hamukay niya, ngunit kahit gumamit sila ng mahika, imposibleng makita ito mula rito.
Asks Lurin if she
Tinanong ni El, si Luren kung naaalala niya ang huling pagkakataon na napag-usapan nilang takpan ang kisame gamit ang isang kalasag, kung saan positibong tumugon muli si Luren.
asking this, L uses
Pagkatapos itanong ito, gumamit si El ng ilang eighth class magic spell Inferno para i-seal ang kisame. Habang ginagamit niya ang spell, ipinaalala sa kanya ni Luren na kailangan niyang kontrolin ang kanyang kapangyarihan.
have to control his
Kung hindi, lilipad siya sa burol. Lumilikha si El ng isang napakalaking kalasag, ngunit ang tubig ay nagsimulang pumutok sa loob ng kalasag.
inside the shield.
Tanong niya sa sarili niya, ang inferno na iyon ay tumama sa tubig sa lupa at nagtutulak pataas.
Self that is hot spring.
Kinukumpirma niya na talagang ito ay hot spring water.
Lurin
Si Luren na nasa sabik na paraan, hiniling kay El na gawin ito muli dahil kailangan niyang maglinis ng kaunti.
do this again
Habang naghuhubad ng kanyang damit, sinubukan siyang pigilan ni El sa paglusong nito sa mainit na tubig, ngunit huli na at naitampisaw na niya ang sarili sa nakakapasong tubig.
it while taking, but it that they put a kettle on
Pagkaraan ay naglalagay sila ng tekor sa kalan habang inaalam nila ang kasong ito.
into things like that.
Pinaalalahanan ni El, si Luren na hindi siya basta-basta makakatagpo ng mga bagay na ganoon, ngunit sinusubukan niyang ipagtanggol ang sarili sa pagsasabi niyan.
And her sizes Lurin
Paano niya malalaman na mainit ito?
asks him.
Humingi siya ng paumanhin na dapat ay sinabi niya sa kanya at lumikha ng isa pang kalasag sa paligid ng agos ng tubig. Nagtataka si Luren kung ano ang ginagawa niya sa kalasag at tinanong siya.
Explains that by
Ipinaliwanag ni El na gusto niyang kunghaukay ng isang ligtas na lugar kung saan siya makakaipon ng malinis na tubig. Ipinaliwanag pa niya na sa pamamagitan ng pagdiin pababa sa lupa gamit ang kalasag, ang dumi na iyon ay natural na tumira at lilikha ng isang puwang upang makaipon ng malinis na tubig. Pagkatapos ay aalisin niya ang tuktok ng kalasag habang ipinapaliwanag na gumawa siya ng mainit na paliguan ng tubig.
Lurin saying
Sa ilang minuto, ibinato niya ang Luren, na nagsasabing pumasok ng hindi namamalayang sumisigaw ito na mainit ang tubig at magluluto na siya, ngunit natauhan siya na medyo mainit lang habang nagtatanggal ng damit.
cooked, that it was just a little, explains
Ipinaliwanag ni El na pinalamig niya ito upang hindi masunog ang kanilang mga katawan.
bodies.
Ngayon si El ay lumusong sa pool na puno ng maligamgam na tubig.
The water feels
Bulalas niya na masarap sa pakiramdam ang tubig.
L
Tanong ni Lauren kay El kung saan siya nagpunta.
the people
Ipinaliwanag ni El na gumuho ang minahan at pumunta siya upang iligtas ang mga tao doon.
there.
Galit na tanong ni Luren sa babaeng duwende na iyon at nagalit sa kanya.
Tries to calm her down.
Sinubukan ni El na ibaba siya at ipinaliwanag na kailangan siya dahil hindi siya magaling sa healing magic.
Reason he was
Sa galit pa rin ay sinasabi kay El na yun ang dahilan kung bakit siya masaya.
Lurin exclaimed
Ibinulalas na kailangan niyang maghukay mag-isa ng mga butas na ito.
part of her hates
Habang siya ay nasa minahan at sinabi na ang bahaging iyon ng kanyang galit. At galit din sa mga duwende at iba pang lahi. Sinubukan ni El na ibaba siya sa pagsasabing galit siya sa bawat isa.
everyone but her.
Kinuha niya ang mainit na tubig sa tekor at ibinuhos ito sa isang tasa.
He adds
Nagdagdag siya ng cocoa powder at hinahalo lahat. Tinanong niya si Lauren kung gusto rin niya.
he asks
Hinawakan ito ni Lauren at tinanong kung ano ito.
it and
Sumagot si El na ito ay kakao at may dala siyang mga tuwalya.
brought some along with
Sinubukan ito ni Lauren at napagtanto na ito ay matamis, ngunit masarap.
L explains
Ipinapaliwanag na ang kakao ay ginawa sa pamamagitan ng pagpoproseso ng prutas na tinatawag na kakao, at ito ay mukhang simpleng pulbos, ngunit ito ay nangangailangan ng maraming pagpapatubo, pagbuburo, pagpapatuyo, pag-iihaw, pagkatas, at marami ang nasasarapan dito.
fermenting and
Ipinahayag ni El na may kapangyarihan siyang pasabugin ang isang minahan, ngunit kahit na noon, hindi niya nailigtas ang isang taong nasugatan. Hindi man lang siya makakakuha ng mga simpleng sangkap para sa restaurant na kasama si Null, kahit na gumamit siya ng mahika upang lumikha ng isang malaking espasyo dito.
can't magic.
Sa kalaunan ay kailangan niyang hilingin sa mga duwende na gumawa ng isang layer. Habang humihigop ng kanyang kakao, ipinaliwanag niya na maaaring may mga pagkakaiba sa lahi, kakayahan at personalidad, ngunit hindi nila dapat subukang itulak ang lahat palayo dahil doon, kahit na ang isang dragon ay hindi kayang tanggapin ang mundo ng mag-isa.
Coco realities
Sabi niya na naiintindihan niya at iba ang pakikitungo niya sa iba, dahil espesyal siya sa kanya.
says treat him differently.
Sinusubukang ipaliwanag ni El na hindi ganoon ang trabaho, ngunit sumuko at sinabihan siyang take it easy.
Mean that it slow.
Ang eksenang nagbabago sa pag-alala sa panahon ng digmaan. Noong nakita namin ang mga lalaking nag-uutos sa isang tao na humawak sa posisyon at huwag masyadong lumapit sa dulo ng mga bangin. Siya ay nag-uutos kay Milton kung paano lumaban. Muli niya itong inutusan na tumalikod dahil napakalayo niya.
He again
Habang nilalaslas ang isang taong umaatake kay Milton.
person who.
Biglang dumating ang isang tao na umaatake mula sa likod na may malaking sandata mula sa likod na nagawang saksakin siya ng kanyang espada at sinubukang itapon siya sa bangin. Ngunit ito ay hindi masyadong gumagana sa paraang iyon. Dahil bilang lalaki ay sinadya sa kanya na dalhin sa bangin, nakita ni Milton ang kanyang senior na nasugatan sa harap ng kanyang mga mata.
Samantala nag-iba ang eksena at nakita namin si El na pinagsasama-sama ang dalawang tabla na gawa sa kahoy na may mga pako at martilyo. Isara ko ang restaurant para sa araw na ito. Tinanong ni Lauren kung bakit niya isinara ang tindahan. Ipinaliwanag ni El na umiinom sila ng kakao noong isang araw, ngunit wala silang gatas. Dahil ginamit niya ito sa pag-atsara ng karne. At kakaunti na lang ang natitira nila dahil dito, magtatayo siya ng rancho para tuloy-tuloy ang pag-supply. Nalilito si Lauren dahil wala ng iba. Sabi na kailangan nilang magsimula sa simula. Ipinaliwanag niya na ang kailangan nila ay ang hayop na tinatawag na barinet, at ito ay matatagpuan sa ibaba ng ilog ng Verant. Nakita naming pareho silang nagbabalak na mag-teleport sa tigang na ilog, ngunit tinanggihan ito ni Lauren. Dahil maaari lamang siyang mag-teleport sa mga lugar na alam niya at nakapunta na siya dati. Huling beses na matagumpay siyang na-teleport dahil sinusubaybayan niya ang daanan ng naiwan na bata. Ngunit masasabi rin ni El ang direksyon at distansya kung mayroon silang anumang problema. Ngunit tumanggi si Lauren dahil sa ganitong paraan hindi ito magiging posible. Nagbabago ang eksena, at ngayon ay nakikita namin ang isang magandang isla kung saan ang dalawang baron ay umiinom ng tubig. Muling nalipat ang focus sa ating bida, na tuwang-tuwa dahil narating na niya ang tamang lugar na gusto niyang puntahan. Isa pa, nandoon ang mga hayop na gusto niya. Ngunit ang katotohanan ay ayos lang sila hanggang sa matagpuan nila ang kanilang mga sarili sa taas sa taong ito, ngunit parang mas mababa ang lupa dito dahil takot na takot si El at gusto ng tulong mula sa kanyang amo. Ngunit tumanggi siyang gawin ito dahil siya ay isang dragon. Paano siya matatakot na mahulog? Iniisip niya na maaaring mayroon itong mga pakpak, ngunit sa halip ay ayaw nitong mag-transform sa isang dragon. Mas gusto niyang mamatay. Nagtataka si El kung bakit ayaw niyang baguhin ang kanyang anyong dragon, ngunit tumanggi siyang sabihin ito. Gumagamit siya ng kanyang magic at gumawa ng isang kalasag na parang istruktura upang maiwasan ang pagkasira at gusto niya ito. Upang sabihin ang isang bagay, ngunit bigla niya itong pinutol sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya kung gaano kalawak ang ilog. Ngunit itinutuwid siya ni El na hindi ito ilog. Ito ay ang dagat. Matapos marinig si El, nataranta siya dahil maaaring hindi niya ito narinig noon, ngunit nagdahilan siya na, syempre, alam niya yon, ngunit mabilis niyang nalaman na hindi pa nakakakita ng dagat si Lauren, kaya nagpasya siyang bumisita sa dagat pagkatapos. Nahuhuli nila ang ilang barineri. Matapos marinig ito, natuwa si Lauren at tinanong niya kung gaano karaming baka ang kailangan niya. Kaya't may sinabi siya sa kanya sa paligid ng sampu pagkatapos niyang hilingin sa kanya na tumaya na ang mas mabagal ay kailangang maghugas.
Tinanggap at binalaan siya ni El na mag-isip muli, dahil baka pagsisihan niya ito. Mamaya, lumipat ang eksena at nakita namin ang restaurant ni El kung saan hinimite si Dion at ang duwende dahil sa gutom. Si Null ay naghihintay para sa tanghalian. Isa pa, pinagsisisihan ni Darren ang desisyon niyang pumunta rito. Dahil hindi niya alam na ngayon ay sarado ang restaurant at hindi madaling makalabas sa kanyang kastilyo. Nilaktawan ng magandang duwende ang kanyang almusal ngayon para ma-enjoy niya ang pagkain ng restaurant dahil napakasarap ng pagkain niya noong nakaraan, kaya gusto niyang subukan ulit. Pero wala siya sa tatlong yon. Patuloy na naghihintay sa kanya. Isang magic portal ang lumitaw at mula sa portal, lumabas sina El at Luren na may kasamang mga baka. Pinag-uusapan nila ang kanilang karanasan sa dagat at labis silang nag-enjoy dito. Hindi ko akalain na magiging masunurin ang mga baka. Iyon lang ang nangyayari dahil sa mind manipulation, magic. Laking pasasalamat niya na sapat na ang bakod. Ngayon ay kailangan niyang gumawa ng lugar para sa matutulugan ng baka. At maya-maya, ay iniisip niyang magbukas muli ng restaurant. Pagkarating sa kanyang restaurant, nakita niya ang tatlo na malapit ng mamatay dahil sa gutom. Gusto ni Null ang wuba belly at ang duwende ay pasta. Napansin ng lalaki na ngayon ay nakabalik na siya at nag-alala sila dahil matagal na silang naghihintay dito. At ngayon ang lahat ng gusto nila sa kanyang pagkain sa lalong madaling panahon. Lahat sila ay kumuha ng kanilang pagkain at nagsimulang kumain na parang gutom na sa loob ng maraming taon na nakikita ang lahat ni El. Nagtataka kung ano ang kanilang binabalak na gawin kung hindi siya bumalik sa araw na ito. Walang halong biro na kapag nangyari yon, baka kailangan niyang maghukay ng tatlong libingan sa tabi ng restaurant. Tinanong nila siya kung ano ang dahilan ng kanyang pagkawala, kaya ikinwento niya ang buong pangyayari. Si Luren naman ay naghuhugas ng pinggan. Dahil natalo siya sa pastahan. Ginawa niyang dahilan kung bakit siya pumunta para manghuli ng mga baka ay dahil gusto niyang mag-self-supply ng gatas. Nang makita ni Null ang bilang ng mga baka, iminungkahi niya na maghanap ako ng ilang katulong. Ngayon ay naisipan niyang kumuha ng ilang empleyado dahil ngayon ang pastulan ay mangangailangan ng patuloy na pamamahala. Ang susunod na problema ay hindi siya maaaring kumuha ng mga random na tao, kaya kailangan niyang ayusin ang ilang mga panayam sa trabaho. Kapag narinig ni Null ang tungkol sa mga panayam, sinabihan niya itong huwag mag-alala tungkol doon dahil ang mga duwende ay may kakayahang makita ang intensyon ng isang tao, at tutulungan sila ni Dion na sabihin sa isang bahagi ang mabubuting tao at masasama. Pareho silang sumang-ayon sa mga punto sa kanya habang kumakain ng masarap na pagkain. Gayun din si Null ay nakilala ng maraming tao ng isang mersenaryo, kaya pinatrabaho kanila sa kanyang trabaho. Hinihiling niya sa kanya na hayaan siyang tumulong sa kanila. Kapalit, Tutulungan nila siya sa pamamagitan ng pagkuha ng job interview para sa kanya.
For him and
Ang plano ay pumili ng mahuhusay na empleyado para sa kanya at sabihin sa kanya na huwag mag-alala tungkol sa gawaing ito.
L's restaurant is
Ipaubaya na lang sa kanila ang lahat. Ngayon, kinabukasan at nag-apply sila ng poster para sa pagre-recruit. Iba pa, naghahanap ang restaurant ng mga taong mamamahala sa pasture sa wakas.
job interview
Ngayon ay nagsimula na ang job interview para sa pastulan management, at maraming tao ang dumating para mag-apply para sa trabaho.
ordered the the man who came
Inutusan ni Noel ang unang lalaki na dumating para sa interview matapos marinig na nabigo siya.
Reneric
Tinanong ng lalaking dumating para sa interview ang dahilan, at ang dahilan ay ang lakas. Kung ang isang tulad niya ay humahawak ng Baron Eri, ito ay mahirap pamahalaan.
another
Dumating ang isa pang lalaki para sa interview at gagawin din niya ang anumang gawaing ibigay sa kanya. Ang lalaki ay tila kapaki-pakinabang sa Noel, ngunit ang mga duwende ay may ilang mga pagdududa tungkol sa kanya.
Noel
Ang pagdududa na ito ay dahil ang lalaki ay hindi interesado sa trabaho, ngunit sa magandang duwende, kaya tinanggihan niya ito at sinabi sa bawat isa ang tungkol sa mga bulgar na pag-iisip na mayroon siya.
the pretty him and tell but the
Ngunit tumutol ang lalaki na iniisip lang niya ang kagandahan nito.
has failed comes
Ngunit siya rin ay nabigo. Dumating ang susunod na lalaki na nagsasabing mayroon siyang tatlumpung taong karanasan. Ngunit binaigo siya ng Young Master at nagbigay ng dahilan na bumalik siya sa pagmumura sa kanilang lahat. Sa kabilang banda ay iniisip ni El kung magpapatuloy ito ng ganito.
not be able to find many more
Wala silang mahahanap. Marami pang mga tao ang dumarating, ngunit ang parehong bagay ay nangyayari sa bawat oras at patuloy silang nabigo sa iba.
every L's
Nadurog ang puso at nagsimula siyang umiyak.
now the time
Ngayon ang oras ay dumating kapag ang wala ng tao. Lahat sila ay nagiging motivated. Pero may biglang pumasok sa kwarto.
into the
Pumunta siya rito nang makita niya ang anunsyo. Nagulat si El at Noel nang makita si Milton doon.
Noel
Tinanong siya ni Noel kung bakit siya naroon sa halip na makasama ang mga lalaki sa isang misyon. Si Milton at ang kanyang mga mersenaryong tropa ay itinalaga upang bantayan ang isang caravan ng mga mangangalakal.
replies something while
Sagot ni Milton, may kakilakilabot na nangyari habang sila ay nasa misyon. Inatake sila ng ilang bandido sa daan, at nahulog ang mga lalaki sa bangin habang nakikipaglaban sa mga bandido.
while fighting
Si Bothell at Noel ay nabigla nang marinig ang balita Noel na nagtatanong tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng mga lalaki, na natatakot sa pinakamasama.
the worst men
Ngunit sa kaginhawahan ng lahat, ang men ay nakarecover mula sa kanyang mga pinsala.
after meant
Nakalulungkot, hindi na niya magamit ang kanyang paa pagkatapos ng insidente na sinadya ay nagpasya na magretiro mula sa mersenaryo, at sinundan siya ni Milton sa pamamagitan ng pag-alis din sa mersenaryo.
L
Sinabi ni El kay Elena na dahil gumaling na ang mga lalaki, hindi na siya makakatulong ng malaki sa proseso ng pagpapagaling, ngunit iginiit pa rin ni Elena na kailangan niyang makipagkita sa kanya ng personal para kumpirmahin.
won't be able to assist confirm
Samantala, akitin at itinuro na kung sinasaktan ang ibig sabihin, bakit gustong makipagtulungan sa kanila ni Milton.
want to work
Matapos iwanan ang mersenaryo sa halip ng mga lalaki, sinigawan siya ni El dahil sa pagiging inconsiderate. Ngunit nakikita natin na si Milton ay nagsisimula ng mamula sa kabilang panig. Sinasabi niya sa bawat isa na kapag sinadya ay nasaktan, wala siyang layunin na magpatuloy sa mersenaryo. Gusto niya itong makasama palagi. Gusto niyang magkatrabaho siya sa isang ranso. Nabigla ang lahat sa rebelasyon niya. Malinaw na umiibig siya sa mga lalaki at makikita ito ng bawat isa sa kanyang mukha. Hindi, curious na nagtatanong tungkol sa kanyang edad. Sumagot siya na magiging dalawamput siyam na siya ngayong taon. Kaya't May thirteenth taong agwat sa pagitan niya at sinadya ni El na malamang na okay na magkaroon ng ganoong kalaking agwat sa edad at tinanong si Elena kung ganoon din ito sa mga duwende. Sumagot si Elena na hindi ganoon kasimple at medyo naiiba sa kaso ng mga duwende. Idinagdag ni Milton na kung hindi siya makakapagtrabaho sa ranso, mas gugustuhin niyang mamatay sa gutom sa mga lansangan. Humanga si Lauren sa kanyang determinasyon at tinanggap ang kanyang alok. El is happy to have her and meant work on their ranch also. Ngunit gayunpaman, tinanong niya ang oras ni Mil kung kumonsulta na siya sa mga lalaki. Sagot ni Milton na hindi pa niya sinasabi sa mga lalaki ang tungkol dito. Habang binabalak niyang sabihin sa kanya kung kailan niya makuha ang unang sweldo mula sa ranso ng mag-isa, itinuro sa kanya ng mga lalaki ang lahat mula sa pakikipag-away at pagbukkipang sa mersenaryo. Sa pagkakataong ito, gusto niyang siya ang nagtuturo tungkol sa pagtatrabaho sa isang ranso. Kaya gusto niyang magtrabaho ng mag-isa. Ang una ay humanga sa kanyang hilig at sinabi ni Elaine na ang pagnanasa sa pag-ibig ay talagang iba sa resolusyon ni Milton. Eldin ay nakakakuha ng ideya ng perpektong ulam upang ihanda at i-ferment gamit ang gatas mula sa kabukiran. Kinabukasan, sumama si Milton kay El para magtrabaho sa ranso. Tumawag si Milton kay El manager at tinanong kung ano ang dapat niyang gawin sa kanyang unang araw. Nagulat si El na tinawag siyang manager, ngunit inatasan niya siya ng gawain na kunin ang mga baka, ang barinary mula sa kanilang bakod upang mangginain. Nagtungo si Milton sa bakod ng baka. Sa una, iniisip niya na hindi ito magiging mahirap. Inilabas ang mga baka para mangginain. Ngunit lumalabas na ang simpleng proseso ay nangangailangan din ng maraming pagsisikap, kahit na ang mga baka ay medyo kalmado, tumanggi silang lumipat ng isang pulgada kahit na pagkatapos ng mga oras ng puzzling, paulit-ulit na mga pagtatangka na ilipat ang mga ito. Pagkatapos ay binibigyan siya ng gawain na baguhin ang mga kuko ng ang mga baka, hindi tulad ng mga ligaw na oso at mga alagang hayop ni Eric, ay nangangailangan ng pagpapanatili ng kuko. Nabigo rin siya sa pagkumpleto ng gawaing ito, dahil pinalayas lang siya ng mga baka sa tuwing sinusubukan niyang palitan ang kanilang mga kuko. Kinabukasan ay binibigyan siya ng gawaing patuyuin ang dayami para magamit sa ibang pagkakataon, ngunit ang mga baka ay tumatakbo patungo sa dayami upang kainin sila. Kaya, nabigo rin si Milton sa gawaing ito. Pagkatapos ng ilang araw ng pagsusumikap at pagkabigo, bumagsak si Milton sa lupa at nasiraan ng loob.
Labis siyang kumpiyansa bago pumasok sa ranso, ngunit pagkatapos magtrabaho doon ng ilang araw ay pakiramdam niya ay kakilakilabot siya sa trabaho kapag naramdaman niyang isuko na niya ang mga baka na lapitan siya at bigyan siya ng pansin. Tila nagustuhan ng mga ito. Milton at upang gantimpalaan siya para sa kanyang pagmamahal, binigyan nila siya ng isang garapon na puno ng gatas. Nagmamadaling pumasok si Milton dala ang gatas at tinawag si El. Nagulat siya nang makita ang gatas habang iniisip niyang aabutin siya ng kahit isang linggo para makuha ito.
He tells her
Sinabi niya sa Miltime na maglinis at samahan siya sa kusina kapag tinanong niya ang lahat kung ano ang kanilang inihahanda. Sinabi niya sa kanya na ito ay isang espesyal na ulam para sa mga lalaki, isang pizza na may maraming keso. Sinisimula ni El ang paghahanda sa pamamagitan ng pagpasteurize ng gatas na may init ng maingat sa loob ng tatlumpung minuto.
would have been better.
Pagkatapos ay naglagay siya ng ilang suka upang maputol ang upa ng gatas.
He cuts
Mas maganda sana pero dahil wala sila, kailangan nilang ituloy ang suka. Matapos mag-coagulate ang gatas, pinuputol niya ang curd at ihihiwalay ito mula sa paraan upang kumpol ng buo. Muli, inutusan niya si Miltime na iunat at tiklupon ang curd na pinaghalo at bran at mainit na tubig para alisin ang mga nakakulong na bula ng hangin upang tuluyang makagawa ng mozzarella cheese.
mozzarella cheese.
Kung iba ang hitsura nito sa keso na nakita niya sa ngayon ay nagpapatunay na iba ang hitsura nito sa keso na matatagpuan sa kanilang mundo. Tinukso ni El ang Miltime sa pamamagitan ng pagsasabi na ang isang tao ay nangangailangan ng isang espesyal na regalo upang ipagtapat dahil ang ibig sabihin ay mahilig sa pagkain. Ang isang espesyal na ulam ay magiging isang magandang regalo upang ikumpisal.
Miltime confession.
Naguguluhan si Miltime pagkarinig ng salitang confession.
Times
Wala siyang planong magtapat sa lalong madaling panahon.
doesn't look very
Sabi ni El Milton, na kahit hindi niya nakikita ang bahaging siya ay sikat na sikat sa mga kababaihan, lahat ay pumila para sa kanya.
Miltime and wonders if
Nagulat si Milton sa paghahayag at nagtataka kung si El ay nagkaroon ng maraming karanasan sa pakikipag-date, ngunit nakalulungkot, wala siya.
he tells her he simply left,
Sinabi niya sa kanya na umalis ang mga babae pagkatapos na pumila para sa kanya, ngunit ibinahagi ni El na alam niya sa kaso ng pag-ibig, ang sinseridad ay palaging nakakalusot.
but El
At iyon ang dapat ilagay ni Milton sa ulam para sa mga lalaki.
sincerity always
Si Milton ay walang alam, ngunit gayunpaman, sinusubukan niyang ilagay ang kanyang sinseridad sa paggawa ng pizza. Sa gabi, bumisita si El sa bahay ng mga lalaki kasama si Noel at nagulat si Elena Men nang makita sila dahil hindi niya sinabi sa kanila ang tungkol sa kanyang kalagayan at galit na galit na nagtanong kung bakit hindi niya sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang aksidente.
why he hasn't
Tinanong siya ni El kung kumusta ang kanyang rehabilitasyon sa malayo. Kitang-kita namin si Milton na nakatayo bitbit ang inihanda nilang pizza kanina.
cared.